Mga kabayan, talagang humanga ang mga Australian Army sa galing ng mga sundalo natin, nang makita nila ang kanilang galawan sa isang jungle operation, at pag-perform nila ng jungle warfare. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo namang maraming mga sundalo ng mga kaalyado ng Pilipinas ang gustong makipag-training sa mga sundalo natin. Dahil sa kanilang galing at pagiging bihasa pagdating sa jungle warfare, isa na dyan ang mga reconnaissance soldiers ng Australia na mula sa 5th at 7th Battalion ng Royal Australian Regiment. At ang nakipag-training naman ng mga tropa ng Pilipinas ay mula sa 4th at 10th Infantry Division ng Camp Kibaritan sa Northern Mindanao. Ang grupong ito ay magkakaroon ng iba't ibang uri ng training na gagawin para mapalakas pa nila ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Isa na dyan ang training sa pagpapatrol at pag-conduct ng jungle operation. Sa training na ito, ipapakita ng dalawang panig ang kanilang kakayahan at magpapalitan sila ng kanilang kaalaman sa gagawing aktibidad na ito. Kaya bago ang training, pinaghahanda muna ang dalawang grupo ng kanilang mga dadalhin na mga gamit at mga pagkain para sa gagawin na misyon. Habang naghahanda ang mga sundalo ng Pilipinas at ng Australia ng kanilang mga gamit, dito nagulat ang commander ng Australian Army na si Corporal Colin Scott Mills nang makita ang mga sundalo natin na kakaunti lang ang mga dala nila sa pagpapatrol. Sa grupo ng sundalo natin, mayroon lamang iisang sundalo ang may dalang backpack na ang laman ay bigas at tubig. Samantalang ang bawat sundalo nila ay may dalang malaking backpack na puno ng mga gamit, pagkain at mga tubig. Baka naisip niya na paano kaya tatagal ang mga sundalo natin kung hindi sapat ang dala nilang pagkain. Kaya dito ipinaliwanag ng sundalo natin na hindi na kailangan magdala ng maraming pagkain at tubig. Dahil marami ang mapagkunan ng tubig at mga pagkain sa kanilang daanan. Habang nasa patrol na sila, ipinakita at tinuruan ng mga sundalo natin ang mga sundalong Australiano kung paano kumuha ng tubig at pagkain sa paligid. Itinuro din nila na pwedeng kumuha ng tubig sa niyog, sa tubo or sugar cane, sa kawayan at marami pang iba. Itinuro din nila kung paano manghuli ng mga hayop gamit ang iba't ibang uri ng trap, at pumili ng mga iba't ibang prutas na pwedeng kainin. Itinuro din kung paano magluto ng bigas, karne at gulay gamit ang kawayan. Kaya dahil dito humanga ang mga Australian Army sa sundalo natin, na kahit walang dalang pagkain at tubig, kaya nilang makasurvive sa jungle hanggang matapos ang kanilang misyon. Sinabi din niya na kahit mayroon silang training at survival courses, iba pa rin ang magturo ang mga bihasa, at may experience na sa jungle survival, dahil talagang mapahanga ka. Dagdag pa niya na kahit hindi sila baguhan pagdating sa jungle operation, talagang mas magaling pa rin ang mga sundalo natin.
Napabilib din ang commander ng Australian Army nang ipakita ng Philippine Army kung paano sila mag-conduct ng operations sa jungle. Sinabi niya na ang bibilis ng sundalo natin, at kaya nilang tumagal hanggang matapos ang misyon. Kaya napaisip siya kung sobra-sobra ba talaga ang dinadala nila para sa kanilang pangangailangan sa isang misyon. Kaya advantage talaga pag magaling ka sa jungle survival, kahit hindi ka magdala ng pagkain kaya mong makasurvive. Pero kung kulang kaalaman mo talagang magdadala ka ng sapat na pagkain para hindi magutom. Kung 7 days ang mission, pang 7 days din na pagkain ang dadalhin. Ang bigat nun, sa pagkain palang mapapagod ka na. At kung mabigat ang dala mo, sagabal din, dahil hindi ka makagalaw ng mabilisan. Dahil sa training na ito mapag-aralan ng Australian Army kung ano dapat ang kanilang dadalhin para mabawasan ang laman ng kanilang backpack. Kaya pag magpalitan na ng kaalaman pagdating sa mga jungle operation, mas malaki ang natutunan ng mga sundalo ng taga-ibang bansa kaysa sa sundalo natin. Dahil kung ano sa aktwal, yun din ang itinuturo ng mga sundalo natin, hindi katulad sa kanila puro theory lang. Hindi pa kasi nila na-experience na ipadala sa mga jungle operation, dahil wala naman kasi silang mga rebelde, kaya nang makita nila ang pinaggagawa ng sundalo natin, talagang grabe ang paghanga nila. Ang mga aktibidad na ginagawa ng mga kasundaluhan natin, at ng Australian Army ay parte ng Joint Australian Training Team Philippines Program, 2025. Kung saan ang activities na ito ay mayroong mahigit na 20 training at exchanges sa pagitan ng Australian Army at ng Philippine Armed Forces. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.